Hello guys, good morning! Welcome to my channel. Ayan, magluluto tayo guys ng pansit. Ayan. So meron ako ditong pansit canton. Excellent. Ayan, pansit canton. Tapos meron din akong, ang halo ko guys, hindi karne, chicharon para maiba. Tapos may pork cubes, yung ating toyo at ang ating palm oil. Meron din ako ditong, binabad ko na yung aking, meron tayong ano, yung bihon. Kaya imimix ko yan. Binabad ko na para lumambot. Tapos yung ating kinchay, yung ating sibuyas, at ang ating bawang. Ito naman, binabad ko na ang ating repolyo. Ayan, para maalis yung mga dumi. Ayan. So ito, okay lang kasi buo pa siya. Yan, repolyo. Din siya ng pechay. So, binabad ko muna sila. Okay guys, magluto tayo. Samahan niyo ako sa aking pagluluto. Sa mahal ng bilihin guys, akala mo nakatipid ka nito, pero ang mahal pa rin. Umabot pa rin to ng 200. 200 pesos. Ang hirap, di ba? Ang mahal talaga ng bilihin kahit nasabihin mo magtitipid ka. Pero di bale, magluto pa rin tayo para sa ating sambahayan. Okay, magsimula na tayo. Magisa tayo ng yan. Okay.
Yan, kumulo na. So, ang gawin natin, yung gulay natin, lutuin muna natin, tapos hanguin. Ayan. Yan muna ang ating lutuin. Tapos pag naluto yan, ihango natin, set aside. So, meron tayong cabbage at meron tayong pechay. Overload ng gulay. So, para talaga tong gulay na pinansitan. Gusto ko maraming gulay. Okay, i-half cook lang natin tong ating gulay. Tapos hanguin natin pagkatapos. Half cook lang siya. Para mamaya, ilagay na lang natin siya sa ibabaw. Parang toppings na lang. Yan. So, yan yung style ko. Nitz Style. Ayan. So, mabilis lang yan. Okay. Ayan. Na medyo nalanta na yung gulay natin. Hanguin na natin siya. Okay, ihango natin siya. Ayan. O, diba? Parang binablanch lang natin siya dyan. Ayan. Lagay natin sa gilid. I-set aside natin siya para yung pansit naman ang lutuin natin. Kung may matira, okay lang yan. Ayan. So, isunod natin yung ating bihon. Ayan. Marami pala yung ano. Hindi ko na siguro, binuksan ko pa naman yung isa. Tapos yan, ganyan lang natin. Isang kutsa lang natin siya. Ayan. Binasa ko na siya para hindi gaanong kumain ng tubig.
Ayan, hindi ko na siguro buksan yung isa. May isa pa eh. Pero baka sobra-sobra na. Lagyan natin ng ano. Kasi medyo maputla siya. Wala naman ako nilagay na asin dyan. So, sauce lang. At saka yung ating cubes. Ayan. Matagal na kasi ako guys nakapagluto ng pansit. Kaya sabi ko magpansit naman ako. Meron pa akong isa dito eh. Kaso, i-try natin kung kasyahin, kakasya. May kalahati siguro. Ito hindi ko na ito nababad. Ayan. Kaya meron pag hindi ito babad, nagliliparan sila. Ang ating paminta. Okay, so haluin lang natin ng haluin. So ayan na. Kunting panahon na lang ay maluluto na siya. Medyo matigas pa yung kanton. So ang halo ko lang dito, chicharon lang. Yung isa sinama ko sa paggisa, yung isa naman ay itatoppings natin. So para-paraan na lang tayo guys. Kung saan tayo mas makatipid. Diba? May kunting sabaw para Maluto pa ng tuluyan. Hindi masunog ba sa ilalim. Ayan. So, ito ang pansit canton mix. Pansit canton and bihon. Hindi yung pansit canton na instant. Canton lang yung ating noodles. Ayan. So, malapit na siya, guys. Mekos-mekos talaga. Okay. Naglabasan na ang aking mga pawis sa pagmekos-mekos sa mainit na pansit. Yan, mega love shout out kay Elizabeth Gallardo. Paborito daw niya ang pansit. Masarap kasi ang pansit kapag halo ang kanton at saka bihon. Okay, ngayon ay ilagay na natin sa ibabaw. Ayan. Ayan siya, guys. Siyempre, para hindi lang mag-concentrate sa ibabaw, ihalo natin. Mekos-mekos ulit. Ayan, mix, mix, mix. At luto na ang ating pansit. Ay, grabe ang pawis. Ang init. Okay. Okay. Para tuluyan siyang maluto, takpan natin muna. Pero bago natin takpan, ilagay natin sa ibabaw yung ating, ayan na. So, yun na nga. Masarap na siya. At lagyan natin ng ating kinchay. Tapos, takpan natin siya saglit para umano, maluto ng tuluyan. Ayan. Okay. Tapos, atin muna siyang takpan. Okay. Balikan natin mamaya. Tapos, hinaan ko na lang yung apoy, konting apoy na lang. Okay. Ayan, buksan na natin, guys. Ayan na. Ang sarap ng ating pansit. So, ready to serve na siya, guys. Ayan na. O, diba? Ang sarap.
Okay. So, patayin na natin ang ating apoy. Okay. Ayan na. Ayan. So, tapos na. Luto na ang ating mixed pansit and bihon na with chicharon at overload na cabbage at repolyo. Cabbage nga at saka pechay. Ayan guys. Thank you so much guys for watching. If you haven't subscribed yet, please do so. Subscribe to my channel and please hit the button to keep you notified for my next video. Have a great day everyone. Mega love shout out to my channel members. Thank you so much. Bye!